Busy, baka mamaya pag may ginagawa na ako tapos sabay na naman yung interview nyo, pag pagbigyan sabihin nyo malaki ng olo,
Naabutan ng adlib. Oo, tama.
Oh, attitude na.
attitude. Oo, ay naku ah, bahala kayo.
Ano yung mga tanong na magtanong na?
Basta ang alam ko maganda ako tapos.
Oh, maganda. Oh. <laughs>
Ano, Batang Quiapo, Diwata? Hanggang anong episode ka doon?
Ayan, wala naman tayong hanggang kung hanggang kailan. Basta ngayon, patuloy pa rin tayo nagtitiping sa Batang Quiapo. Kaya abangan nyo ako dyan.
Abangan namin yan.
Yeah.
Tuloy-tuloy pa naman. Pag sinabi ni Coco Martin na stop ka na Diwata, doon ka na sa far away. So, doon pa lang tayo titigil.
Oo.
Eh ngayon, habang wala pa naman sang sinasabi, kaya tuloy-tuloy pa rin tayo.
Wala.
Panood ko yun eh. Yung eksena mo doon,
Diwata, kailan yung opening sa kabilang ano mo?
nabanggit ng Diwata yun, pero ibabanggitin niya uli. Sa 26 daw.
Ang soft opening natin ay sa 26.
Okay. Sino-sino po mga vlogger ang mga kasama doon sa opening? Yung mga may sino po mga panauhin, pandangal?
Naku, abangan nyo kung darating ba si Ivana Alawi, darating ba si Coco Martin, darating ba si Rosmar, darating ba si Bustoyo, darating ba si Alex Gonzaga. So, abangan nyo yan kung sino yung mga guests.
Ano si MYSTICA daw? Ano masasabi niyo pala kay MYSTICA?
Ah, si Pistika?
Oo.
Pistika, Pistika. Ah, oo. Hayaan mo na yun, papampam lang yun, huwag natin patulan yun.
Oo. Problema daw dito signal, Diwata, hindi kami makapag-live. Puro
Ayan, pare-paras tayo ng problema, signal.
mas maganda sana makapag-live kami, Diwata, para may mga tanong yung viewers natin.
Wala eh, wala naman tayong ano dito, hindi naman natin sakop yung internet na yan. Ako nga din eh.
Kumusta na si Alvin ngayon, Diwata?
Nasa ano yata si Alvin, parang nasa Quezon. Nandito kahapon, wala ngayon. Absent siya ngayon.
Absent siya ngayon.
Kasi yung mga kilalang vlogger na yan, yung mga pupunta sa atin, yung mga artista, may appointment yan. So kaya pagdating ganun yung trato ko ngayon, kahit mga in-small vlogger lang kayo, pwede naman gusto mo matrato kayo na parang ganun trato ko sa kanila.
Para arrangement ba? Yan. Salamat, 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 salamat po. Salamat, idol. Oh, salamat.
Mag-appointment kayo. It's okay, walang problema doon.
Salamat po, salamat po.
Hindi ko naman kayo inaano, nagtatrabaho naman ako, naghanap buhay naman ako.
Correct, correct.
Kung hindi mo ako gusto, scroll. Marami namang iba dyan.
Oo.
Diba? Ganun lang naman yun. Prangkahan na lang tayo.
Okay.
Kung hindi mo ako feel, marami naman dyan. Kung di ka nasasarapan, di mo ako gusto, lalo na yung pagkain ko. Marami namang masasarap dyan, marami namang parisan dyan, pare-paras na halos. So doon ka, yun lang naman eh, walang pilitan. Para maiwasan natin yung kahol-kahol nyo. So ganun lang naman yun eh.
Mama Diwata, merong Hiwaga Pares Overload. Ano yung masasabi niyo doon?
Matagal na yon, okay lang naman yun, wala namang problema kasi copy business naman talaga ang mga Pilipino. Nasa sa tao pa rin talaga kung saan nila gusto kumain. Kahit sabihin pa natin, magtabi-tabi kami dyan, pare-parehas kami. Customer choice, hindi natin pwedeng pigilan yung mga tao kasi sila ang magbabayad eh. Sila ang mamimili, hindi tayo.
Tama.
Kaya okay lang sa akin, wala magiging problema.
So ayan guys, in-explain namin na talaga napakabait.
Di ba? Ang Pilipino kasi normal na sa atin yun, na copy business. Kung saan yung in demand, saan yung mas malakas, doon tayo.
Yes.
Lahat yan, ganun yan eh.
So welcome lahat.
Yan yung normal sa atin talaga.
Oo, welcome lahat kay Diwata.
So nagpapasalamat pa nga ako dahil maraming nagkaroon ng hanap buhay, ng negosyo, maraming nakapagtrabaho dahil nagaya nila ako.
Correct.
So ibig sabihin, naumpisahan ko kaya nagaya nilang lahat.
Oo.
Marami nagkaroon, di lang ako.
Okay.
So lahat tayo aangat, pero lahat naghilaan, lahat tayo may hila pababa. Ganun lang yan. Diba? Feeling ko kasi kung lahat tayo magtutulungan, konti na Matitirang mahirap sa atin sa bansa natin. Pero kung maghihilaan tayo, mananatili tayong ganito, mananatili tayong mahirap. Ganun lang yun. Naku, naku, naku.